I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Marami talaga ang ginulat sa pag-I G post ng ating Donny at Belle na kung saan ay talaga namang nangyari na nga at nakamit na nga nila ang kanilang bucket list na makapunta sa Switzerland. Alam naman natin na ito nga ang pangarap ng ating Donny at Belle kapag napunta nga sila sa ibang bansa. At ngayon nga ay talagang siguradong sigurado na at nandoon na nga sila sa Switzerland dahil na rin ito sa bawat post ng ating DonBelle. Narito nga guys ang bawat post ng ating couple. Ayun nga dito, gulatan na lang to, hindi tayo mahuhopya. Ready nyo mga puso nyo, solids and bubblies. Dahil talaga namang tuwang-tuwa nga ang maraming bula na malaman na talagang nakapunta na sa wakas ito ang ating couple na sila Donny at Belle sa kanilang kagustong puntahan ang Switzerland. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates sa ating couple.